Kayo.
Ano?
Anong oras darating si Isadora?
Hindi.
Kaya mo na si Isadora kung di siya darating.
Malay ko, eh, hindi ko alam. Basta parating na yon.
So, oy, ano ba yan?
Oh, sino? Ba, Ako si Isadora yan.
Sino yan? Oo, oh, Isadora! Ayan, oh.
Wow! Eh, Macarena, huy! <laughs> Eh, Macarena, Regine!
Isadora!
Ganon.
Kabag din.
Iha. Hello, everyone!
Oy!
Hello.
Ate.
Sister. Sister.
Ate.
Ano na, Isadora?
Ang cute nyo.
Parang asaya-saya mo pa. Eh, ilang araw mo pinapakaba yung puso ko. Naisip ko ring walang lihim na hindi nabubunyag. Eto na ang tamang panahon.
Natutulala si Yaya Dub.
Para siyang nananalamin eh.
Magkamukha nga kayong dalawa. Alam mo, gaya ng sinasabi ko, walang lihim ang hindi nabubunyag. Eto na ang tamang panahon para malaman natin ang lahat.
Ayan, okay.
Yan.
Pati si Tinidora.
Oy.
Oh, ano? Ano, wala akong alam.
Si Tidora at ating buong pamilya. Malaman natin ang lahat.
Ayan, makinig kayo, ha?
Okay.
Hindi,
Wala pa, Tito Sen.
Wala pa, wala pa.
Joke lang. Okay.
Divina, Iha, makinig ka.
Manginig ka raw.
Makinig, makinig.
Ah, makinig, okay.
Iha, ako ang tunay na pandar.
Uy, <laughs> hindi. Ano ba? Ikaw kahit kailan pala biro ka.
Oo, joker eh.
Ako ang tunay mong lola.
Huh?
Pero hindi ko nagampanan ang pagiging lola sa'yo. At si ate ni Dora ang higit pang naging parang ina mo.
Oh, nagmura pa, oh.
Nanay mo.
Nanay mo. Iha, Divina, anak ka ni Ursula.
Ang pugita?
Sino yun?
Si Ursula ay aking anak.
Yun.
Namatay siya, Iha, nung dahil sa panganganak sa'yo.
Naku.
Ikinalungkot kong lubusan yan dahil 3 taon siyang nag-labor.
Ano?
Malaking bata ka nun. Batang-bata pa nun siya, Iha. Mga 18 years old pa lang.
Nung isinilang si Yaya.
Ito ang larawan ng iyong nanay.
Yeah. Patingin nga, para alam ng taong bayan.
Yan ang nanay niya.
Yan si Ursula na nanay talaga ni Yaya.
Oh. Ayun si Ursula. Parang ano ah.
Kanino mo anak yan, Isadora?
Kamukha ano?
Sino ang ama ng... Yan ba yung...
Yan ang magandang tanong. Sino ama ni Ursula?
Hindi, yan.
Ito na nga po.
Sinong <laughs> nakaniig mo? Nakaniig. <laughs> Ano naman yan?
Siguro,
Si Ursula pa rin yan?
oo, ito si Ursula. Siguro, <laughs> ito, sa dako. <laughs> Siguro isa ito sa dahilan kung bakit naging mahigpit sa'yo si ate dahil ayaw kanyang matulad sa iyong nanay. Dahil naging mapusok siya, nagmadaling umibig kay Dodong na aming hardinero noon.
Ayun, si Don.
Si Dodong. Irresponsable si Dodong. Gusto niyang mapabilang sa aming pamilya, pero siya'y basagulero.
Ay, grabe si Dudong.
Kutsero rin, kutsero.
Nagsusugal.
<laughs>
Sobra.
Maraming bisyo.
Ano ba yan?
Uy.
Kaya pinaalis namin siya noon sa mansyon bago manganak ang iyong nanay na si Ursula. Kaya ipinalabas naming anak kita, iha, para maiwasan ang iskandalo sa pamilya.
Maiba ko.
Ayan, ayan.
Ayan ka naman.
Hindi, naguguluhan ako. Opo. Opo.
Oo. Gas-gas. Mamaya pa.
Di pa.
Apo natin si Divina.
Mm-mm.
Totoong apo natin siya, di ba? <clears throat> Pero bakit kailangan pa natin palabasin na siya ay isang yaya, na yaya ni Lola? Bakit?
Ate, ate,
Oh. Sagot.
Eto, pinalabas nating Yaya. Kasi noong pagpalaki na si Yaya, nagbalik at nagbanta si Dodong. Nakukunin niyang anak niya. Eh, sinabi kong hindi siya anak ni Ursula.
Aha.
Siya ay isang yaya lamang.
Oh.
Kaya kailangan niyang gampanan ang pagiging yaya niya. Eh, para hindi kunin siya ni Dodong na nalulung sa bisyo.
Maiba ko.
<laughs> Ang dami nang naiba sa'yo, ah.
Oy, Tinidora, hindi pa nasasagot ni Isadora kung sino ang ama ni Ursula sa kanya.
Yan na nga po ang itatanong ko sa
Yun.
Ayan.
kanya. Bakit hindi mo kinuha si Divina kay ate?
alam niyo mga ate, kinailangan kong umalis noon dahil sa isang lihim ni Mama
Oh.
Ha?
Wow.
<laughs> Ayan.
na hindi ko matanggap.
<laughs> Wala pa. Wala pa, Tinidora.
Wala pa nga.
Huwag ka muna mag-react.
Hindi.
Ilong-ilong eh.
Kasi magtatanong na naman ako eh.
Hindi. Pasagot mo muna.
Ate.
Ilong-ilo na eh.
Ate.
Ano unahin mo? Yung tatay, yung nakadisgrasya sa'yo o yung lihim ng mama?
Magsalita ka.
Ate, sige na, sabihin mo na. Natanggap ko na yun, ate. Nagsisi na rin ako.
O, Nidora. Yung munang lihim?
Umiiyak na si Yaya.
Sasabihin ko yung pangalan ng lalaki.
Dako.
Ay. Oh, oy! Umiyak si Yaya. Oh.
Oh.
Iha, pabayaan mo. Ayat, nalalaman na natin lahat. Gumaganda naman, di ba? Para hindi ka na nag-aalala.
Para malinaw, oh.
Okay?
Eto.
Makinig ka na lang, ha?
Makinig kayo.
Oh, galing.
Hindi natin totoong apo si Yaya.
Ha?
Ano?
Nako, ano ba yan?
Ano ba?
Ano ba talaga?
Hindi natin totoong apo si Yaya. Dahil
Ate, bakit? Teka muna eh. Pinaglalaban mo tapos hindi naman natin apo. Ano to? Ano? Paano nangyari?
Oy, umiiyak na si Yaya. Bilisan nyo, lalong nahihirapan yung bata.
hindi natin kapatid si Isadora.
Ha?
Ha?
Ang sinasabi niyang hindi matanggap na lihim ay hindi siya anak ni Mama at Papa. Pinaampun siya
Ampon. Nako.
sa atin ng ating mayordoma noon.
Inampo. Ampon si Isadora.
Anak siya ng mayordoma nyo, pinaampon sa mama nyo. So yun ang lihim ng mama.
Hindi siya kapatid.
Mm.
Teka.
Pero Yaya, higit pa sa tunay na apo ang turing ko sa'yo. Pinag-aral, ginabayan, tinuruan ng tama. Alam nyo, wala sa dugot laman ang pagiging pamilya. Ito ay sa tunay na pagtanggap at pagmamahal maging saan man siya nagmula.
Iha.
Kasi naman, lipstick kasi pulang-pula.
Gumuhit eh. Gumuhit na yung lipstick eh.
Love you, man.
Ay. <laughs>
Naiiyak talaga yung bata.
Yung lipstick gumuhit eh.
Mm-mm. Oh, naging joker ka, iha. <laughs>
Hindi kasi ganyan talaga, nararamdaman niya, di ba, napamahal siya sa atin.
Mm.
Mm-mm.
Pero tinanggap ka namin, ano man ang pinagmulan mo o ano man ang naging nakaraan niya. Ganyan.
Eto ah, ako
Teka.
<laughs> Teka,
Bago ang magulan.
Sandali, para hindi lang
ito ba si Tinidora? <laughs> Ano ba tunay na pagkatao nito? Si Tinidora.
Sandali.
Baka anak lang ng hagdanan niya.
Ano ba yan?
Ako, itsura pa lang namin, magkapatid na kami. Kaya pala maganda tong Isadora na to.
Oo nga. Isadora, ampon lang pala. Para pala si Grace Poe yan eh.
Oo nga, pero, Tito Sen, maiba ko ha. Eto, pa iba-iba na ako ha. Ang alam ko, hindi ka naman namin tunay na kapatid. Iisa lang ang pamilya, di ba?
Si Isadora. Oo.
Opo, iisa lang ang pamilya namin. Kahit hindi ka namin kapatid, kapamilya ka namin.
Alam nyo, mga ate.
Hoy, hindi ka kapuso?
Kapauso pa rin. Kasi kapag kapamilya natin, membro ng pamilya.
Oo.
Oo.
Alam mo, importante, kapag kapamilya ka, meron kang puso.
At,
Yung kapuso ang importante.
Iyon, ah. Galing, ah.
alam nyo, mga ate, hindi na sana ako babalik eh. Pero, kailangan malaman talaga to ni Yaya. Aalis din ako agad.
Ha?
Nung oras,
Actually, dyan.
Meron ka pa hindi sinasagot eh.
Oo, bumalik.
Isadora, di mo pa sinasagot. Sino ama ni Ursula?
Sino ang ama ni Ursula?
eto na nga.
Ay, oo.
Oo, kita mo na. Oo, umiyak oh.
Oo.
Oy. Sige na. Para malinaw sa tao lahat yung kasaysayan.
Ursula, asawa ni?
<laughs> Ursulo. <laughs> Ano? Isadora, para sa kalinawan.
Si Antonio po.
Si Antonio.
Sabi ko na nga ba eh, may-ari ng Eat Bulaga.
Tubiera?
<laughs> Tubiera yun eh.
Hindi.
Sabi ko na nga.
Tubiera apelyido?
<laughs>
Ha?
Wala na ba isip?
Ano apelyido?
Si Antonio ang nagpintura ng ating bakod.
Tinidora.
Grabe naman yung pamilya ni Isadora.
Ano ba naman tayo?
Ang apelyido
Na-inlove tayo sa lahat ng kasambahay.
Okay, tapos?
ni Antonio ay Palais.
Ano?
Ano?
Palais.
Anong palais?
Parang...
Daan?
Palaisipan. Pinag-iisipan pa.
Hindi, parang Pranses, ha? Tunog Pranses, ha?
Oo.
Palais.
Sandali, may sinasabi siya, may sinasabi.
Nahihilo ko.
In short, wala pa silang maisip.
Bayaan na natin.
Teka, teka, okay.
Bayaan na natin si Antonio. Maligaya na siya.
Antonio Palais, yan ang nagpintura ng bahay niyo.
Mm. Mm-hmm.
So,
Na-disgrasya si Isadora.
Isadora.
Mm-mm.
Oo, ayan na naman. Oh.
Naampon.
Nakuha ko sa mga pintura.
bakit ka bumalik?
Ano ang ginamit niya pag nung nagpinta?
Cutex.
Ano to, arawan? O bakit ka nga bumalik?
Bumalik ako para malaman ni Yaya ang katotohanan. Dahil sa pagharap niya sa tamang panahon, dapat alam niya kung sino siya.
Ayun.
Yun.
Hmm?
Oo.
Divina.
Lola niya talaga yan. Yan.
Kung minsan isang Isang yakap lang sapat na para malimutan ng lahat ng sama ng loob. Kaya iha,
Oh. Oh.
huwag na natin balikan pa isa-isa yung mga hinanakit.
Grabe.
Ang mahalaga, dapat magpatawad, mag-move on. Sa nakaraan tayo natuto at sa kinabukasan naman tayo naghahanda. Kaya move on, move on na, iha, ha? Move on, move on na, iha. Hindi pa ito ang tamang panahon para magkasama tayo. Iha, pero masaya ako na pinalaki ka ni ate ng mahusay, higit pa sa tunay na apo. Eh, ang gusto ko lang naman eh, araw-araw tayong makapag-usap. At babalik din ako, ha? Para dalhin ko sa'yo at makilala mo ang mga <laughs> pinsan mo.
Ano? OMG! <laughs> Mga, so ang dami nun.
May mga pinsan.
Ibig sabihin eh.
Babalik ako, iha, sa tamang panahon, ha? Alden,
Alden.
sana, iho,
Ay!
alagaan mo si Divina, ha?
Ako, pinupunasan yung luha.
Mm-mm.
Oh.
O kung ano man ang paglalakbay ninyo, nandito lang ako.
You?
Alam kong magandang hangarin sa'yo ni ate, ha? Iha?